Ayan, finally! Yung sinasabi kong malapit, ito talagang totoong malapit na. Yung tinatawag nating napakaliit na waterfalls dito sa Alberta, Canada. Ang pangalan niya ay Sunwapta Falls. Ayan yung mga matandang bunga na ng pine tree na to. Oh, ang ganda. Hindi ko siya mabunot. Ayan, oh. Ang tigas niya. Yan, yan. Ang tigas ho niya. Hindi ako makapitas. Tigas na tigas ho yung bulaklak ho. Ang ganda niya, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ganda, no? Hindi ko ho siya mapitas. Ayan. Tignan ninyo yung bunga ng mga pine tree, oh. Ang galing, oh. Ay, yung mga bunga niya, oh. Ganda, no?
Yung Facebook at punta kayo tingnan <clears throat> beer ne.
Ang ganda ng view, ayan. Yan ho yung mga tinibag na bato. Ayan, ang ganda, no? Para ho makagawa ng highway, ayan. Highway ho yan. Tapos yan yung tinibag na bato. Ang ganda, no? Tapos, sa likod ko, ang napakagandang view. Yan, ang ganda, no? Ang ganda ng view, no? Tapos, yan yung ano, nakikita niyo yan, yung makapal na makapal na yelo yan. Diyan tayo pupunta. Ang tinatawag nilang Columbia Ice Field. So, diyan tayo pupunta sa Columbia Ice Field. Ayan. Diyan ho tayo pupunta. Tourist spot din yan. Pinupuntahan ho yan. Tapos ito ho, para siyang dating lake yan. Ayan, sa paanan ng bundok. Dati siyang lake na mababaw. Ngayon, nagkaroon na lang siya ng maliit na parang, ayan, yun yung portion niya. Parang ilog na maliit na lang siya natira. Hanggang sa matuyo na. Ayan, oh, patuyo na patuyo. Maliit na lang na tubig na lang yung natitira. Yan ho, dala ho ng global warming. Ayan, kita nyo? Yung maliit na ilog na natitira, natutuyo na rin ho. Marahil dala ho ng global warming. Pakaunti ng pakaunti yung snow dito sa Canada. Ayan, oh. Tignan nyo, oh. Noong unang panahon daw, libo-libong taon, ang kapal-kapal daw ng mga snow dyan. Ngayon na lang daw numipis. Habang tumatagal yung panahon, numinipis na. Ayan.
Ito pa yung isang wildflowers. Ang ganda niya, no? Ayan, oh. Mga wildflowers lang yan. Mga damo lang yan. Ang gaganda ng mga bulaklak, oh. Aliw na aliw ako. <laughs> Ayan, oh. Ayan siya, oh.
Tapos.
Ayan, nandito na tayo sa falls. Ano kayang pangalan ng falls na to? Nagkamali po tayo ng tawag kanina, ha? Ibang falls pala yon. Eto, alamin pa lang natin yung pangalan ng falls. Ganda. Nakita rin natin sa wakas. Ayun po yung ano, view sa side. Oh, ang ganda, no? Ayun ang falls. Tapos yung tubig niya, dumadaan dito, papunta doon. Ayun. Ang galing, no? Ang ganda ng falls na to. Hindi ko ho alam kung yan ang pangalan. Ayan, no? Tangle Creek Rashu Tangle. Ay, hindi. <laughs> Parang French word yata to. Rashu Tangle, parang French word yan. Yun naman ang English name, Tangle Creek. Hindi ko alam kung baka naman ang pangalan ng falls na yan eh, Tangle Falls. Hindi tayo sure. Alamin muna natin kung malalaman natin. Ito yung sinasabi ko sa inyong isang napakaliit at napakagandang waterfalls. Sa tabi siya mismo ng highway. Ayan. Ayan, highway ho yan. Ay, kita nyo highway? Ayan. Nasa tabi siya ng highway pero napakagandang falls niya. Ayan, oh. Daanan po siya ng mga sasakyan dito sa may Jasper, Alberta, Canada. Ito yung napakagandang falls. Ayan. Sa tuktok siya ng bundok. Ayan, oh, kita nyo ang ganda, oh. Ayan. Napakaliit lang niya na falls. Tapos ilang layer siya. At higit sa lahat, nakaka-amaze siya kasi sa tabi po siya ng highway. Ayan. Main highway po yan. Ayan. Kita niyo naman yung view. Ang ganda-ganda, no? Ayan. Ayan, no, daanan po siya ng mga sasakyan. Ayan, pinupuntahan po siya ng mga campers. At binibisita siya ng mga turista rin. Dito, Jasper pa ba to? Ha? Jasper pa? Oh, ito ay nasa Jasper, Alberta, Canada.
Ayan, galing po sila ng Washington, USA. Bumisita dito sa may Alberta, Jasper, Canada para lang makita itong mga falls na to, ang waterfalls na to, at ang magandang view ng mga Rocky Mountains. Iba-ibang bansa hong pumupunta rito, mga iba-ibang turista, lalo na ho yung mga US. Paborito nilang puntahan itong Jasper at saka yung Banff, Alberta, Canada. Ayan, pa-exit na tayo nung magandang falls. So, kung hindi ako nagkakamali, baka ang pangalan ng falls na yon ay Tangle Creek Falls. Kasi po yung lugar na yon ay Tangle Creek ang tawag. So, baka ang tawag din doon ay Tangle Creek Water Falls.